So as for, for today's video kay shout out ako lahat ng mga followers ko sa kuang YouTube channel.
Napa dito yang.
Ito isa, ato nga.
Shout out ninyong tanan diha sa mga YouTube channel ko. Shout out ninyong lahat diha. Mga taga Cebu, mga Bisaya, kumusta naman kayo diyan?
Gaya.
O, di ba? Kumusta, kumusta kayong lahat?
Kani mo yun kay.
Mm, kumusta ka lang nila?
Ah, sige, karon na lang.
Sorry po, medyo ano, yung mukha ko parang mataba na yung mukha ko. O, di ba?
Nag-inana bitaw niya itong miyagi.
Parang mataba na ako ngayon, ah. Mataba ako sa camera.
Wala bitaw, lami yung to bitaw mo.
Ito lang.
Ya, ano man sila magtapyo ka siya.
Diba?
Ano yun? Asa ba ka magtapyo?
<clears throat> Daghan kay mi dire sa kundo sa kumanghod.
Eh, na ba ko?
Lang, ito lang. Shout out ninyong lahat dyan sa mga <clears throat> solid supporters ko sa kanyang YouTube channel. Ilabi na sa mga viewers. Daghan ninyong ta- daghang salamat ninyong tanan. Salamat inyo bisan tuod nga igora mo mo views pero daghan kay salamat. Pero mas mabuti gyud siya nga kung magtan-aw, like, then share, dayon i-subscribe, o di ba? Daghan kayong salamat. Salamat, salamat, salamat. Mabuhay kayong lahat dyan. Awa, <clears throat> mo ni giluto sa kuwang maguwang. Kani siya, unsay tawag ani gani niya? Sorry kayo kay <clears throat> nahul na ulahi ang kana bitawng kuan, naulahi ang kaning mga lamas spicy niya, naulahi mga spices.
Hindi dito, amoy galo. Kuan may
Dayon chicken, chicken adobo, dayon tapag pork adobo, nagamay na lang ni. Oh, ni gamay na lang, sorry lang, gamay na lang siya, o di ba?
Yan, tabang yan.
Pork adobo.
Tapos ani.
Dayon buttered shrimp, o di ba? So muna eh, mo na gipangluto, then napag siya o di ba?
Naman mo yung mga lagang sardinas diri ya. May kanina to sudan na ng unyang hapon.
Dayon chicken feet.
Hindi na wala mo yung sardinas
Nagbuhay sa niya.
Chicken feet.
diri.
So muna siya, inay pulbo, sorry kay.
Ikaw ba nag-ingon mo? Huwag ka nang tama.
So muna siya, muna siya guys.
Kailangan na bila kung mura na yung sudan niya sir.
So muna siya.
Di mo na ko yung giluto.
Mana daw?
Muna siya ang, ang giluto niya kay birthday man kagahap. Gabi man to celebrate good. Mm, celebrate. Once again, happy Sunday na tong tanan.
Ugma na.
So mamaya medyo magsimba kami.
Buntag.
So i-update lang ko kayo. Okay, usa pa yung gipaabot, subscribe na. Legarto Vlog. Kung naong lain kung naong. Lain kung naong gid. Okay. So sa pa yung ipabot, subscribe na. Thank you so much sa mga lahat ng mga followers sa aking YouTube channel. Bye-bye! Ingat kayong lahat dyan.
Ha?
Una lang Paul dito.